Sa detalye ng ating mga balita, naglandfall na ang Typhoon Tino sa Silago, Southern Leyte kaninang alas 12 ng hating gabi. Nagbabala ang PAGASA ng life-threatening and damaging o nakamamatay at nakapipinsalang storm surge sa mga lugar na nasa ilalim ng mataas na storm signal. Matapos maglandfall, inaasahan ng PAGASA tatawid ang Bagyong Tino sa Visayas at Northern Palawan mula ngayong araw hanggang bukas ng umaga. Sa Miyerkules, bukas yan, nasa West Philippine Sea na ang bagyo, posibleng mag-exit ng teritoryo ng Pilipinas sa Miyerkules ng gabi o Huwebes ng umaga. Walong lalawigan sa Visayas, tatlong lugar naman sa Mindanao nasa ilalim ng signal number 4. Kabilang dito ang extreme south-eastern portion ng Eastern Samar, western at southern portion ng Leyte, Southern Leyte, northern portion ng Cebu, kabilang ang Camotes Island, northeastern portion ng Bohol, northernmost portion ng Negros Oriental, northern portion ng Negros Occidental, gayon din ang lalawigan ng Guimaras, central at southern portion ng Iloilo, southern portion ng Antique, Dinagat Island, Siargao, at Bucas Grande Island. Nako, paano na lang yung mga mangga ng Guimaras? Nasa ilalim naman ng Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang mga sumusunod na lugar. Southern portion ng Eastern Samar, southern portion ng Samar, central portion ng Leyte, extreme northern at central portion ng Cebu, kabilang ang Bantayan Island, central at eastern portion ng Bohol, northern portion ng Negros Oriental, central portion ng Negros Occidental, nalalabing bahagi ng Iloilo, southern portion ng Capiz, central portion ng Antique at rest of Surigao del Norte. Sa mga kababayan natin dyan sa Iloilo, halo ang kamudra. Signal number 2 naman na nakataas sa southern portion ng Masbate, southern portion ng Romblon, southern portion ng Oriental Mindoro, southern portion ng Occidental Mindoro, northern portion ng Palawan kabilang ang Cuyo at Calamian Island, central portion ng Eastern Samar, central portion ng Samar, central portion o rest of Leyte, Biliran, rest of Bohol, rest of Cebu, central portion ng Negros Oriental, rest of Negros Occidental, Siquijor, nalalabing bahagi ng Capiz, Aklan, rest of Antique kabilang ang Caluya Island at northern portion ng Surigao del Sur. Nasa signal number 3 ng northern portion ng Agusan del Sur, northern portion ng Agusan del Norte at ang lalawigan ng Camiguin. Nasa ilalim ng signal number 1 ang Albay, Sorsogon, nalalabing bahagi ng Masbate, kabilang ang Ticao at Burias Island. Southern portion ng Quezon, southern portion ng Marinduque, nalalabing bahagi ng Romblon, Gayon din ang lalabing bahagi ng Oriental Mindoro at Occidental Mindoro. Central portion ng Palawan, kabilang dito ang Cagayancillo, Northern Samar, the rest of Eastern Samar, rest of Samar, nalalabing bahagi ng Negros Oriental, gayon din ang Surigao del Sur, central portion ng Agusan del Sur, rest of Agusan del Norte, Misamis Oriental, northern portion ng Bukidnon, northern portion ng Misamis Occidental, at northern portion ng Zamboanga del Norte. At dahil dyan, suspendido pa rin ang klase sa ilang lugar sa bansa ngayong araw. Epekto pa rin ang Bagyong Tino sa Aklan, Malay, all levels public and private hanggang November 5. Ganon din sa Libertad, all levels public and private hanggang November 5. Wala rin pasok ang New Washington, Balete, Ibajay at Kalibo, all levels public and private. Sa Antique, ang mga walang pasok o levels public and private ay ang Aniniway, ang Barbaza, Bugasong at Caluya. Ganon din sa Culasi, Hamtica at Libertad. Pero sa Libertad hanggang November 5. Sa Pandan, wala din pong pasok. Ganon din sa Patnongon, San Jose de Buenavista, Sibalom, Tibiao, Tobias, o Tobias Fornier at Valderrama. Sa Capiz, all levels public and private, wala din pasok sa Roxas City, Dumarao, Ivisan at Jamindan. Pero sa Maayon, hanggang preschool to senior high school lamang. Wala ding pasok all levels, private and private, sa Panitan, Pontevedra, all levels public and private. Sa Iloilo, ganun din ang sitwasyon sa mga bayan ng Balasan, Batad, Carles, Concepcion, Estancia, Leon, Oton at Pavia. Pero sa Pototan, all levels hanggang November 5. Gayon din sa San Dionisio, Sara at Iloilo City, wala ding pasok sa Iloilo City hanggang November 5. Sa Region 7, walang pasok all levels and private, Bohol, Cebu, Alcantara, Alegria, Aloguinsan, Argao, Asturias at Badian. Sa Barili, all levels public and private hanggang bukas na November 5. Ganon din sa Carcar City. Sa Carmen yan po ay sa Region 7 pa rin, all levels public and private, walang pasok. Compostela Valley, all levels and public and private hanggang bukas na November 5, ganun din sa Consolacion. Sa Cordova, face-to-face classes, all levels public and private, suspendido ngayong araw na ito. Para naman sa Daanbantayan, Dalaguete at Ginatilan, Wala din pasok all levels public and private. Sa Liloan, ang suspension ng classes hanggang November 5. Sa Malabuyoc, Naga City, Poro at Ronda, gayon din sa San Fernando, all levels public and private, walang pasok. Gayon din sa bayan ng San Francisco, Sibonga, Talisay City, Cebu City, wala din pasok all levels public and private. Sa Cebu City hanggang bukas ho, November 5, walang pasok. Sa Lapu-Lapu City, face-to-face classes, all levels, suspendido rin hanggang November 5. Sa Biliran, wala rin pasok sa mga sumusunod na mga lugar. Culaba, Cabucgayan, may mga bayan parang ganun. Almeria, Maripipi, Caibiran, Naval. Sa Eastern Samar, all levels public and private. Leyte, ganun din, wala din pasok all levels and private. Abuyog, Bato, Baruan, Carigara, Tanauan, Tacloban City, Northern Samar, all levels public and private. Samar, ganun din, Southern Leyte, at saka sa Dinagat Island, all levels public and private, walang pasok. Sa Negros Occidental, walang pasok ang mga estudyante, all levels public and private sa Bago City, Cadiz, Don Salvador Benedicto, Enrique Magalona, La Carlota City, Manapla, Moises Padilla, ganon din sa Pulupandan, all levels public and private, Sagay, Toboso, all levels public and private, ganon din sa Victorias City, all levels and private, public and private, ngayong araw na ito. Ganon din sa Bacolod City, San Carlos City at Calatrava. Sa Calatrava hanggang November 6 walang pasok. Wala din pong pasok sa lahat ng public schools at saka mga private schools, all levels sa Silay City, Talisay City, Murcia, Valladolid, Pontevedra, San Enrique, Isabela, Hinigaran, La Castellana, Binalbagan, Himamaylan City, Cauayan, Ilog, Kabankalan City, Candoni at Hinobaan, all levels public and private, walang pasok ngayong araw na ito.
Magandang umaga, Pilipinas!
Maayong aga sa mga kauturan tanan sa Negros, halong kamo ha. Ay kita man sa 3,000 pasahero na stranded sa mga pantalan dahil pa rin sa Bagyong Tino. Sa huling tala ng Philippine Coast Guard, bukod sa mga pasahero na stranded din ang nasa 1,200 rolling cargos at 61 vessels sa 83 apektadong pantalan sa Southern Tagalog, Central Visayas, Eastern Visayas at Southwestern Mindanao. Kaugnay nito, agad namang inactivate ng Coast Guard ang kanilang Deployable Response Group para sa agarang pagresponde sa mga posibleng evacuation, rescue at relief operations. Nakaposisyon na rin ang lahat ng rescue equipment at land vehicles at mga floating assets kung sakaling kakailanganin.
Bagong balita, bagong impormasyon.
Kumustahin muna natin ang Bagyong Tino. Kasama na natin si Ma'am Lori de la Cruz mula sa PAGASA. Ma'am Lori, hindi pa rin natutulog. Good morning.
Good morning, sir, at sa lahat pa po ng ating mga taga-subaybay. As of our latest analysis nga, si Bagyong Tino ay huling nakita sa coastal waters ng Tudela, Cebu. Taglay pa rin po ang lakas ng hangin, umaabot sa 150 kilometers per hour near the center at pagbugso na umaabot po sa 205 kilometers per hour. Kumikilos ito pa kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. At kaugnay nga po dyan, nakataas pa rin po ang ating signal ngayon sa madaming lugar. Signal number 4 sa extreme southeastern portion ng Eastern Samar, western and southern portion ng Leyte, sa Southern Leyte, northern portion ng Cebu, northeastern portion ng Bohol, northernmost portion ng Negros Oriental, northern portion of Negros Occidental, Guimaras, central and southern portions ng Iloilo, and southern portion ng Antique, sa Dinagat Islands, Siargao, and Bucas Grande Islands. Signal number 3 naman sa southern portion ng Eastern Samar, southern portion ng Samar, extreme northern and central portions of Cebu, central and southern portions ng Bohol, northern portion of Negros Oriental, the central portion of Negros Occidental, the rest of Iloilo, southern portion of Capiz at central portion of Antique, habang signal number 3 din sa natitirang bahagi ng Surigao del Norte. And then signal number 2 at signal number 1 naman po, sir, sa natitirang bahagi pa halos ng Visayas, sa northern portion ng Mindanao at sa south at ilang bahagi ng Southern Luzon. At para po sa mas detalyadong mga lugar, especially the municipalities, pwede po nating bisitahin ang ating Facebook page sa DOST_PAGASA. Available din po ito sa ating website. At so far sa ngayon na nakikita po natin, nasa Visayas pa rin. Nasa kalagitnaan pa rin ng Visayas ang bagyo at bukas pa po ito lalabas ng ating area of responsibility.
Oo. Gaano kataas yung storm surge na may tumama ba na storm surge? Wala.
Sa ngayon po, hindi pa natin ma-verify sa ating mga station.
Ah, okay.
Nawalan po tayo ng komunikasyon for now. Pero sa storm surge warning naman po natin, in effect naman po ang ating storm surge warning up to 3 meters po.
Up to 3 meters.
Yeah.
Ah, okay. It's not higher than 3 meters, ha?
Not higher naman po.
Not higher than 3 meters. Oo. So malayong malayo ito doon sa Malayolanda na naranasan natin noon. Tsaka naglandfall na siya kagabi, di ba?
Opo, nag-landfall na po.
Eh, itong sa Cebu ngayon, ano to? Panibagong landfall?
Opo, yes sir.
Ah, okay. So ilang landfall na ang dinaanan niya?
Well, so far ang na-confirm pa lang po is yung sa Southern Leyte.
Sa Southern Leyte. Tapos ito ngayon sa Cebu. Tapos, Ma'am Lori, 25, so bumagal?
25 kph na lang takbo niya?
Oo, kahit pa paano bumagal po.
Eh, hindi nga, doon nga tayo kinakabahan <laughs> sa bumagal siya.
Yes, oh, yun nga po since ano, kumbaga mas tumatagal pa siya.
Oo, mas tumatagal, makakapag-ipon pa lalo ng puwersa eh. So, malakas masyadong ulan dyan sa mga area na nasa ilalim ng signal number 4.
Yes po.
Oh, anong volume ng tubig inaasahan natin, ma'am?
Well, based po sa ano, sa weather advisory po natin, more than 200 millimeters of rainfall is possible in an area. So hindi natin masasabi yung kabuuan, pero sa isang lugar pwede pong may mabuhos na more than 200 millimeters of rain, especially yung mga direktang dadaanan po ng mata ng bagyo.
Oo. Oo, pag sinabi natin ganun, kumpara na natin siguro doon sa mga nagdaang panahon, ma'am, ano ha? Ano ito? Yung tubig niya mala-undoy, mga ganun? Hindi naman.
Ay, hindi na po, hindi naman po, hindi pa naman po natin siya na-compare sa ganoon. Kasi usually nga,
Basta matubig. Basta matubig din siya.
most likely po kasi since typhoon talaga siya, dala po talaga din ito ang tubig. Pero kapag typhoon category, lalo na't ganitong 150 kilometers per hour ang maximum winds, mas primary concern dito yung hangin talaga.
Yung hangin. O, kasi nga medyo may kalakasan talaga yung hangin.
Yes.
Oo. So, mga anong oras kaya tayo makakuha ng update tungkol sa epekto ng surge?
Maya-maya lamang po siguro.
Maya-maya. Ah, okay. O, kasi hindi naman makikita ng mga synoptic station natin yan eh. Di ba?
Yes po. Sports. Yes.
Walang, oh, hanggang hangin yung pwede lang natin ma-monitor. Oo. Anyway, so with that speed, the same pa rin ang time frame na tinitingnan natin, lalabas na ng PAR bukas ng gabi?
Yes po. Yes.
Sige. Sana nga, para wag na magtagal, ano ha? Oh, kawawa naman yung ating mga kababayan. Ma'am Lori, ingat din ho kayo. Tulog ka rin muna, ha? Pahinga din po. Thank you, si Lori de la Cruz mula po sa Pag-asa.
Magandang.